Nakakatulog eh.
Tao. Meron pa isa lang.
Kaya ako nga pala si Carlos Estilier, nakatira sa Loreto. Ito kwento ngayon dito. Kaya, sabi ng iba, ang mga unang panahon pa, mga matatanda, sabi, ano raw, nasunog tong buong Loreto, then, nagpakita yung si Loreto.
Doon ako sa liwanag. Oh.
Oo, Birhen ng Loreto. Ngayon, yung nagpakita, biglang nawala yung sunog. Nagtaka yung mga tao, ba't nawala? Kaya yun, bow, bow. Thank you.
Ayan. <laughs>
<laughs> I'm fine.
Ang banda dun eh. Kung may zoom nga lang to, kakagulo. Ano?
Pakuha na, ano yun.
Say hi. Isa pa!
Laki ng bunganga. Hi. Hi. Dito dyan, nagkasunog sa tapat ng bahay.
Tanga na, puro ikaw ah. <laughs>
Oo, unggoy eh.
Ayoko maging reporter.
Ay, ang masasabi mo.
Kaya sila umikot doon. Kasi baka doon yung sunog, hindi dito.
Ah, kaya,
Kasi alam mo yun,
<laughs> Ano atmosphere, gago.
atmosphere yun.
anong atmosphere?
Bug ka ba?
Kaya nagkakaano yun, may force yun eh.
Anong force?
Force of gravity. Eh, mainit.
<laughs> Force of gravity.
Ay, no.
Ano tayo na, no? Eskwela, seryoso kasi.
Talaga mag-trip ng mga tao ngayon. Yan ang ulat ng panahon tungkol sa sunog dito sa Kamaynilaan. Ako po si Erick Panganiban, nag-uulat.